Ang road markings ay ang mga linya at mga simbolo na nakalagay sa mismong kalsada. Maliban sa mga road signs na nakalagay sa tabi at sa bandang itaas nito, isa rin ang road markings sa importanteng malaman ng lahat ng drivers kung ano ang mga ibig sabihin nito dahil ito ang nagsisilbing gabay sa kanila kung saang lane dapat dumaan depende kung saan papunta. Higit pa rito, pinapanatili nito na maging mas ligtas at maayos ang lahat ng daloy ng trapiko. Maraming mga drivers, mapabaguhan man o kahit yung matagal nang nagmamaneho, ang hindi ito masyadong sinusunod kaya humahantong ito sa isang disgrasya. Pero sa mga piling lugar naman, lalo na sa mga pangunahing kalsada, mahigpit itong pinapatupad at merong karampatang multa sa mga sasakyan na lalabag dito. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang iba't ibang road markings na karaniwang makikita dito sa Pilipinas. Kapag natuto at marunong ka nang mag-drive ng sasakyan, ang sunod na kailangan mong matutunan bago ka pwedeng magmaneho sa kalsada ay ang mga road markings at road signs para alam mo kung ano ang mga dapat gawin at para na rin pwede ka nang makakuha ng driver's license sa Land Transportation Office o LTO. Kung ito ang unang beses mong makapanood ng aking video, pwede mong tingnan ang aking channel dahil marami pa akong ginawang topic tungkol sa mga sasakyan at sa pagmamaneho. Huwag rin nakalimutang pindutin ang subscribe button at ang bell notification para palagi kayong updated sa mga susunod kong i-upload na mga videos na siksik sa mga dagdag kaalaman katulad nito. Ang isa sa pinakakaraniwang road marking na makikita sa mga kalsada ay ang mga white lines. Meron itong iba't ibang uri at ibig sabihin dito sa Pilipinas at isa na dito ang solid white line. Kapag nakalagay ito sa pinakagilid, ito ang magiging guide mo para palagi kang nasa gitna ng lane at ang nasa labas na linya ay hindi na bahagi ng mismong kalsada. Hindi dapat inookupa ng mga tumatakbong sasakyan ang mga nasa labas na bahagi nito. Road shoulder line naman ang tawag kapag ito ay nakalagay sa medyo gitnang bahagi mula sa pinakagilid ng kalsada para naman magsilbing boundary ng shoulder at ng mismong roadway. Ang solid white center line naman ay para paghiwalayin ang dalawang magkaibang daloy ng trapiko. Isa itong mahabang linya na walang putol na nakalagay sa gitnang bahagi ng kalsada na siya namang magiging gabay mo para hindi ka mapunta sa kabilang lane ng mga kasalubong na sasakyan. Huwag mag-o-overtake sa solid white center line maliban na lang kung talagang clear na ang kabilang lane nito. Ang mga broken white lines naman o skip lines ay makikita sa dalawang uri ng kalsada. Una dito ay ang broken white center lines na makikita sa two-way road. Katulad ng solid white center line, pinaghihiwalay rin nito ang dalawang magkaibang daloy ng trapiko at pwede ka rin mag-overtake kapag wala kang makakasalubong na sasakyan sa kabilang lane.
Makikita rin ito sa multi-lane road para maging guide ng mga sasakyan sa iba't ibang lanes ng kalsada. Iwasan na palaging dumaan sa gitna ng broken white lines at pati na rin sa iba pang mga linya para maiwasan na magkasagian sa ibang sasakyan. Pwede ka ring lumipat sa ibang lanes basta siguraduhin na walang ibang sasakyan sa likuran at gamitin muna ang turn signal indicator lights sa direksyon ng lane na lilipatan mo. Iwasan rin ang agarang paglipat sa maraming lanes. Ibig sabihin, paisa-isa lang dapat ang paglipat kahit pakaunti lang ang mga sasakyan dahil kadalasan ay mabibilis ang takbo ng mga ito lalo na sa mga highway. Meron ring tinatawag na solid white horizontal lines kung saan kadalasang makikita sa mga intersection na merong mga traffic lights. Ang linyang ito ang magiging guide mo kung saan ka dapat hihinto kapag umilaw na ang stoplight. Ang diagonal white lines naman ay kadalasang makikita sa mga merging lanes. Isa itong road markings na merong mga nakalagay na diagonal white lines sa loob nito at ang ibig sabihin ay hindi pa ito bahagi ng mismong roadway, kaya iwasang dumaan dito lalo na kung hindi naman kinakailangan para hindi ito magdulot ng isang aksidente. Maliban sa mga ito, meron ring tinatawag na yellow lines. At katulad ng white lines, meron na itong iba't ibang uri at kahulugan katulad ng double yellow lines kung saan nakalagay rin ito sa gitna ng kalsada. Ito ay binubuo ng dalawang magkahanay na dilaw na linya at ang ibig sabihin nito ay mahigpit ay pinagbabawal ang pag-overtake o kahit okupahin ang kabilang lane dahil masyado itong delikado. Kadalasan itong nakalagay malapit sa pakurbang kalsada bago dumating sa mga intersection, pedestrian crossing, tulay, at iba pang lugar kung saan madalas mangyari ang aksidente. Kapag isang solid yellow line lang at meron itong kasamang broken white line sa gitna ng kalsada, ibig sabihin, hindi maaari mag-overtake ang sasakyan sa lane kung saang side nakalagay ang yellow solid line, habang pwede naman ang sa kabilang lane kung saan nakalagay ang broken white lines basta masiguro na walang makakasalubong na sasakyan sa kabila. Madalas itong nakalagay bago at matapos sa kurbadang daan sa mga national roads at iba pang mga highway. Mapapansin na bago dumaan sa mismong kurbada ay sa isang lane lang ito nakalagay at habang sa kalagitnaan ng kurbada ay sa kabilang lane naman ito nakalagay depende sa kung saang direksyon ito papunta. Isa ito sa mga hindi alam at kadalasang binabalewala ng karamihan sa mga drivers ngayon, kaya madalas na humahantong ang isang aksidente sa mga kurbadang kalsada. Huwag na huwag itong kakalimutang tingnan kapag may balak kang mag-overtake, lalo na kapag sa mga long drive dahil marami kang madadaanan ng mga ganito.
Dito naman sa EDSA, merong tinatawag na solid yellow lane divider at broken yellow lane divider at ito yung humahati sa bus lane at sa mga regular lanes. Ipinagbabawal ang matagal na paggamit sa bus lane ng mga pampribadong sasakyan dahil para lang ito sa mga bus at bawal rin naman silang dumaan sa mga regular lanes. Ang mga bus lanes ay nasa pinakadulong kanan ng EDSA at kadalasan itong merong dalawang lanes na nakalaan para sa kanila. Merong multa ang matagal na paggamit dito, kaya huwag masyadong magbabad sa yellow lane maliban na lang kung kailangan mo nang lumiko 100 metro mula sa intersection. Kapag kakapasok mo lang sa EDSA, ay agad na lumipat sa regular lanes kapag may pagkakataon. Isa ito sa mga kailangang isaalang-alang tuwing dadaan ka sa kahabaan ng EDSA. Kapag makakita ka naman ng broken blue lines sa pagitan ng bawat broken white lines, ibig sabihin, ito ay isang designated lane para sa mga motorsiklo na inilagay ng MMDA noong 2012 para mas maging ligtas sila mula sa mas malalaking sasakyan, pero hindi naman ito dedicated para lang sa kanila, kaya pwede pa rin itong daanan ng iba pang mga sasakyan. At maliban sa road markings, meron ring road sign sa itaas ng motorcycle lane. Maliban sa mga dilaw na linya sa kalsada, meron ring tinatawag na yellow box na makikita sa mga pangunahing intersection na merong mga traffic lights. Ito yung dilaw na linya na hugis square o rectangle na merong X sa gitna. Ibig sabihin nito ay hindi ka dapat makapasok dito kapag umilaw ang stoplight dahil maaari mong maharangan ng ibang sasakyan na tatawid rin sa mga naka-green light na lane. Pwede ka ring mahuli kapag lumabag ka dito, kaya kapag nakita mo na malapit nang umilaw ang stoplight at hindi pa nakakatawid ang mga sinusundang sasakyan, huwag ka nang tumuloy at hintayin mo na lang na muling mag-go ang traffic lights para maiwasan na magbayad ng multa. Zebra crossing naman ang tawag sa mga road marking ng pedestrian crossing zone. Alam naman ng lahat na ito ang tamang tawiran ng mga pedestrian, kaya palaging magdahan-dahan kapag dadaan dito. At kapag medyo mabigat na ang sitwasyon ng trapiko, iwasan na huminto sa mismong zebra crossing para madaanan pa rin ito, lalo na sa mga matataong lugar, kaya maglaan pa rin ng space para dito. Rumble strips naman ang tawag sa magkakatabing linya. Hindi mo lang ito makikita, kundi mararamdaman mo rin kapag dumaan ka dito at nagpapahiwatig ito sa mga drivers na kailangan na nitong magdahan-dahan dahil maaaring malapit na siyang dumaan sa sharp curve, merging lane, o kaya sa lugar kung saan maraming tao ang maaaring tumawid. Kung sa mga mas maliliit na kalsada ay merong speed bump, ito naman ang inilagay sa mga malalaki at pangunahing kalsada para sa pagpadahan-dahan sa takbo ng mga sasakyan. Meron ring iba pang mga road signs na nakalagay sa kalsada maliban sa mga linya, katulad ng mga lane arrows o directional arrows kung saan nakalagay ito sa gitnang bahagi ng mga lane.
Itinuturo nito kung saang direksyon ka lang pwedeng pumunta kapag nandun ka sa lane kung saan ito nakalagay. Meron itong iba't ibang uri katulad ng single head arrow, double head arrow, at U-shape arrow. Ang ibig sabihin ng single arrow ay pwede ka lang pumunta sa direksyon kung saan ito nakaturo. Maaring ito ay papunta sa kaliwa, sa kanan, o kaya ay diretso lang. Ang double head arrow naman ay merong dalawang direksyon na pwede mong pagpilian depende rin sa mga direksyon na itinuturo nito. Ang U-shape arrow naman ay nagpapahiwatig na malapit na ang U-turn slot. Ito rin ang karaniwang nilalabag at nagiging violations ng mga nahuhuling drivers lalo na dito sa Metro Manila. Kaya dapat ay kapag medyo malayo ka pa lang ay nasa tamang lane ka na para hindi ka na magkaroon ng problema. Ilan lamang ito sa mga road signs na makikita sa mga pangunahing kalsada na importanteng malaman ng lahat ng drivers para sa mas ligtas na pagmamaneho at para na rin iwas multa at abala kapag nahuli at nagkaroon ng violation. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan dito sa pinanood mong video, pwede mo itong share sa mga kapamilya, kaibigan, at kakilala na pwede ring matulungan ng videong ito. At kung meron kang katanungan o request na gawan rin ng ganitong video, i-comment mo lang ito sa ibaba. Maraming salamat at sana'y nakatulong sa iyo ang videong ito. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.